Ito na naman ulit yung aming pangalawang dive mga kapaders. Hanap tayong isda, pandaradagdag sa huli sa unang dive. Lumipat kami sa parteng unahan at baka makachamba lamang tayong kulambutan kahit isa. Ito isda mga kapaders. Gitik. Bibiya na naman. Ayos na ito pandaradagdag. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami. Malamig na talaga ang dagat mga kapaders. Ramdam ko na sa katawan ko. Nangingimi na ang ulo ko. Kaunting oras lang na tiyaga. Hanap na naman tayo. Nasaan pa kaya ang kasamahan ng bibiyang iyon? At na ito, bibiya uli mga kapaders. Ay sumuot. Dito sa kabila. Yari ka na naman dyan. Para yatang babalik yung kinain ko. Hindi pa ako nahihindagan mga kapaders. Nagsisid na rin kami kagad ng kasamahan ko. Ay ito, nakalabas din. Nagitik uli mga kapaders, bibiya na naman. Pandaradagdag. Napihit na naman ang agos. May agos-agos na naman mga kapaders. Nataib na naman. Ay, nakabunot pa. Dakutin ko na laang. Makakatakas pa. Wala yatang kulambutan dito sa bahura. Makaisa man lamang. Hanap tayo ulit mga kapaders. Kahit isda na laang. Yun, kulambutan. Naroon sa unahan mga kapaders. Ay, kaya laang medyo maliit pa. Mga kalahating kilo pang estimate ko dito. Mayroong kinakain na isda. Ayun, buntot labas. Balawis or danggit mga kapaders ang kinakain itong kulambutan. Grabe ang pagkagutom. Ayos na ito, pang-ulam na ito bukas mga kapaders, itong kulambutan, pang kalamares. Nakakulambutan na tayo, kaya laang medyo maliit pa. Okay na yon, pang-ulam. Ating hanapan. Makakasumpong na tayo ng malaking kulambutan. Pag tayo nakabangga, swerte natin. Isda. Bibiya uli mga kapaders. Tsatsaga-tsaga ako itong mga bibiyang ito. May ito pambinta bukas na umaga. Kwartang linaw rin ito bukas.
Sana may kasamahan pa itong bibiya at ang mahuli pa natin. Maghahanap na naman tayong mga pana mga kapaders. At sana may mga kasamahan pa yung mga isda na yon at para makaarimuhan. Na ito may nakasuot. Yon. First class na isda mga kapaders, bukawin or kanuping. 130 ang kilo sa amin. Malaki-laki na ito mga kapaders. Estimate ko dito mga 300 grams. Kagandahan ng sukat. Ito ang masarap ng sinabawan kahit anong luto. Hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Oy, kulambutan! Woohoo! Nakachamba tayong malaki mga kapaders. Sabi ko na, mabangga lang malaking kulambutan na yan. Sisiguraduhin ko ito mga kapaders. Gigitikin natin. Woohoo! Salamat Lord na marami. Nakachamba rin. Laking maigi nito mga kapaders. Estimate ko dito mga 4 na kiluhan. Wow, kwartang linaw na. Sana mayroon pang kasamahan ito para malagdagan pa. Na ito, turutot, pang ulam. Mataan tama. Sigurado. Magalit na naman si Nana Lucy at pinana ko si turutot sa mataan tama. Ayos na itong sigangin or pinirito mga kapaders. Sana malagdagan pa itong turutot at para madalawahan. Puputulin ko na rin ang ulo na itong turutot at para paglagay sa lalagyan hindi sikip. Naroon, dalagang bukid mga kapaders, lumalangoy. Sigurado ka sa akin. Ayos ito. First class na isda uli mga kapaders. Ganitong isda, dalagang bukid. Pag malaki na ang kilo, 150. Pero pag ganito kalaki mga kapaders, pa sa Betilya, 130 lang ang kilo sa amin. Hanapan natin. At ba, oh, na ito, isda mga kapaders. Mahaba ang sungay. Isang uri ito ng surahan mga kapaders. Pero tawag sa amin ito, urinis. Ito yung isdang masarap daing mga kapaders. Masarap rin itong inihaw. Pinana ko na lang ito, may ganito pang ulam, pandagdag. At baka may kasamahan pa, ating papanain na rin mga kapaders. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang ngayon sa pamana kahit malamig ang dagat. Ito, shell mga kapaders na naman, samong na naman. Ay, tumaga pa yung pana ako. Buti tatanggal mga kapaders. Maipit pa ng laman. Ating ibabalik. Mabigat kaya itong ilagay sa lalagyan at baka magsabit yung aking lalagyan sa bato mga kapaders. Hanap na tayong isdang mapana. Naroon, urinis. Ayos ito, pandaragdag, pang-ulam. Surbol ka dyan. Persado talagang isda mga kapaders pag hindi nagigitik, lalo pag malaki. Ayan, tiko na naman ang pana ko. Makakapagtuwid na naman ako na ito. Ayos na itong pandaradagdag, pang-ulam. Hanap na naman tayo.
Naroon, nakasuot mga kapaders, dalagang bukid na naman. Itong tayong alisin ko muna at baka tayo matinik. Na ito na, papanain ko na mga kapaders. Yari ka na dyan. Pangalawang pana, dalagang bukid. Meron na tayo pandaradagdag. Naiba naman sa bibiya. Arimuan aming huli sa unang dive, puro bibiya ang karamihan mga kapaders. May ibang klaseng isda man, pero ang karamihan talaga bibiya. Dito sa mga butas, ating silipin mga kapaders. Naroon, malalim ang sinuutan. Hindi kayang abutin ng pana ito. Hahanapan ko ng magandang patamaan yung nakasuot na isda sa butas. Kaya lang hindi ko makita mga kapaders kung nasaan. Dito sa kabilang butas, kita ang buntot. Ang hinahanap ko yung ulo mga kapaders. At para magitik natin. Talagang wala talaga akong makita dito. Ano kayang diskarte dito? Dito sa kabila, ating ikutan. Makikita ko ang ulo mo kung saan nakapwesto. Wala talaga dito. Nahandaw kaya yun? Hindi ko pa mahitsurahan kung anong isda yung nakasuot. Labas lang ang buntot. Ay na ito! Anong isdain kaya ito? Surahan yata. Ay, urinis mga kapaders. Malaki. Sikip sa butas. Hihilahin ko dandahan. Yun, nakalabas din. Malaki-laki ito mga kapaders pang ulam. Pwede itong pambinta. 50 ang kilo sa amin. Pinahirapan mo akong paghanapin. Hanap ulit tayong isda. Nasaan kayang kasama ng orinis na yon at para magdagan ng pambinta. Ito, orinis mga kapaders, medyo maliit, pang ulam. Gitik. Sentido ang tama. Pwede ito pandagdag pambinta mga kapaders para may kasamahan yung orinis na pana ko. Ito yung masarap na isdang kinunot naman, may kasamang malunggay. Na ito pa, bibiya mga kapaders. Dinouble rubber ko mga kapaders. At tumagos ka ng pana ka. Uy! Dalawa mga kapaders. Akala ko isa laang. Isang panaan, dalawa mga kapaders. Hindi ko akalain na dalawa pala iyon. Salamat Lord na marami. Nag-asawang bibiya, na double. Akala ko isa lang mga kapaders, dalawa palan. Magandang biyaya ito sa nalalapit na Pasko. Hanap na naman. Na ito, tubo-tubo kung tawag sa ibang lugar. Dito sa amin, turutot. Sala, nakailag mga kapaders. Ulitin ko. Sisiguraduhin ko na ito. Pandagdag pang ulam. Lumalangoy pa ng hirit. Antayin mo ako. Yan, bumangga ka din dyan. Huli ka sa akin. Di ka na makakatakas dyan. Pwede na ito pandaragdag pang ulam. Turutot na naman mga kapaders.
Maghahanap na naman tayong mga pana. At naroon, bibiya uli mga kapaders. Abot sana ng pana. Yari ka na naman dyan. Huwag lang makakabunot. At dahan-dahanin papalabas. Na ito na mga kapaders. Yun, bibiya uli. Ayos na ito, pandagdag pambinta. Maraming dalahin bukas yung mabiling isda sa amin. Dalahin to sa Manila mga kapaders. Pangregalo sa pupuntahan nila. Hanapan pa natin. At para madagdagan pa. Na ito, nakatalikod mga kapaders. Try rin ko na ito. Pero pag umatras, ayaw. Ayaw mong umatras. Pinana ko na kahit nakatalikod mga kapaders. Dinubol ko na lang rubber para talaban ng pana. Ayos na ito. Malaking bibiya uli mga kapaders. Medyo marami nating huling bibiya. Maiwan ako nito pang ihaw bukas at para ulam sa hapunanan. Hanap tayo uli at baka makalasbol pa mga kapaders. Malalim na dahil malakas na ang agos. Na ito, bibiya uli. Pandagdag uli. Mas malaki ito mga kapaders. Ayan, hidol-hidol ante yan. Hindi yan busog mga kapaders. Puno yan ng taba. Maahon na kami. Na ito na mga kapaders. Nauwi pala ang kami ng mga kasamahan ko. Ayos man yung aming dalawang dive ng kasamahan ko. Karamihan ay bibiya mga kapaders. At maya-maya, yung mabiling isda nandyan na yun. Makuha na ng kanyang lalagyan. At madaling araw ang alis ng biyahe papuntang Real Quezon. Tuwa-tuwa mga kapaders yung mabili. At meron siyang dalahin na isda sa Manila. Maraming salamat na naman Lord sa biyaya. Kahit maliwanag ang buwan, pinagpala pa rin kami kahit para paano man. Makadilin siya rin bukas. Ayan yung banagan, huli ng kasamahan ko. Aalburin ko yung mga kapaders. Lalagain ko bukas na umaga. Mayroon pang isang kuha pa yan. Nahuli yung kasamahan ko. Bali dalawa yan mga kapaders. Gaganda ng sukat ng bibiya, malalaki mga kapaders. Ayos yan. Yan ang masarap inihaw. Sigurado, kahit bahaw na kanin, mauubos. Sige na.
Ay, di ko kaya yan.
Sige na. Ayun yan. Bata mo.
Ay, bulok. <laughs> Kinukuha na ako dahil. Ah, babati ka rin ikaw nito. Hindi kasi ah.
Sige, kasi yan dyan. Wala mong ulo, yun namang ulo.
Tara nga.
Angatin mo muna, angatin mo muna, ang hirit. Sige, yan, ulo mo, yan. O, sala. Sala yung buntog, ayun, nakalabas. Diba? Sige, lagay.
Malaki pa gayan sa iyo, Imoy.
Yun pa. Hindi yan. Yan, malala. Yan. Dali mo na. Ito na mga kapaders, yung ating ulamin. Huli ng kasamahan ko. Inalbor ko mga kapaders. Saka isang banagan ang huli niya. Ayan. Ating lalagain mga kapaders. Saka itong solid, mga bukawin. Ating pipirtuhin yan mga kapaders. Ulam sa umagahan. Baka ito sa tanghalian ito may ulam mga kapaders. Pambangot sa bihon. Ayos na, may pangulam na. Tapos may konting dilensya pa mga kapaders. Na ito na mga kapaders. Ating lalagain na at baka maglagungo. At baka magliit ang kanyang laman mga kapaders. Bulik na banagan ito kung tawag sa amin. Ito yung mamahaling banagan. Pag may turista, ang kilo 800 mga kapaders. Kasama yan sa 800 ang kilo, kuha pa. Good size, saka good size din mga kapaders yan.
Sabi ko karaboy na lang ito. Pulo, hindi na to pala pagkaagang may naghahanap ng banagan. Kajimar, naghahanap ng banagan.
Ayan, mga kalahating oras mga kapaders na ating lalagain yan para lutong-luto yung kanyang laman. Ating tatakpan mga kapaders. Hindi ko na nilaga sa Sprite, tama na sa tubig mga kapaders, mga 2 tasa lang na tubig. Bigay ito yung ulam sa magahan. Ano ito, sa ito ibabangot, sa sopas? Kain lang. Kain lang ng mga kapaders. Tatamaran magluto ng sopas. Ulam sa magahan. Ayan mga kapaders, ating titingnan. Kulong-kulo na mga kapaders. Yun. Mapula na. Pero medyo hilupin mga kapaders. Tingnan ko lang. Mga ilang segundo pa mga kapaders. Pwede yung hanguin yan. Masak na nating ulam. First class. Lobster mga kapaders. Dito sa amin walang turista sa ngayong buwan ng amihanin. Tayo kakain mga kapaders. Ito na mga kapaders. Naluto na rin sa wakas yung ating nilagang banagan saka kuha pa. Ating alsa ng sabaw mga kapaders.
Masarap ang ating ulam sa magahan. Nilagang banagan mga kapaders. Oh. Salamat Lord. At makaulam tayo ng masarap-sarap na ulam na naman. Ayan. Saka ito yung ating isda na huli kagabi.
Mga pangulmang kang kasama.
Pinipirito mga kapaders ng aking asawa.
Ako ang puma.
Ayan. Oras nga pala ngayon, alas 7 ng umaga mga kapaders.
Bawas na naman star.
Ay, alas 8 na pala. Ay mga kapaders, baradol tayo, baradol. Mga manoy, mga manay. Kain, bahaw na kanin. Kala ko panis na, hindi pa palan. Ito nga pala aking ina kay mga kapaders. Tingin ka dito, tingin ka, tingin. Oh. Nag-iisang ina kay mga kapaders. Kakain kami. Ito. Ulam namin. Ikot mo kami ito mga kapaders. Naming ulam ni Rap Rap. Kakain kami. Ay, ayaw kumain. Ayaw.
<laughs> Sige ng iling.
<coughs> Nakasamid. Ayaw. Takot. Pitik. Ayaw. Ako kakain mga kapaders. Ayaw kumain ng aking inakay. Yun, kumain din. Arte lang pala yun. Sarap. Nagustuhan lasa mga kapaders.
Ito na pala mga kapaders sa aming kabintahan, lahat-lahat sa kulambutan saka sa isda. 1,778 ang gastos mga kapaders.
Sabon tabugo, 37.
269 ang natira.
Ayan, binta nyo?
1,509. Pinag-apat mga kapaders, pangapat ang bangka. Ito ang partida, 377.
Nasibad ang balawis, Kuya Pilos?
Ayos na ito, may pambigas na kami, may pangulam pa.
Nasibad ang balawis dyan? Nasibad ang balawis.
Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin naman kagabi. Meron naman kami panggaragastos para sa pang-araw-araw. Malapit na ang Pasko, advance Merry Christmas sa inyong lahat.